Isang napakagandang araw sa iyo, aking kaibigan, aking pamilya dito sa ating espasyo ng pagbabago at pag-asa. Nandito ka ngayon at hindi iyon aksidente. Alam kong may malalim kang dahilan kung bakit mo pinipili ang ganitong klaseng usapan, isang dahilan na bumubulong sa iyong puso na may mas malaki pang katotohanan na naghihintay na iyong matuklasan. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang lihim, isang misteryo na napakatagal nang nakakubli, isang hiwaga na sumasalamin sa karunungan na mas matanda pa sa panahon mismo. Kung sa pakiramdam mo ay may kulang, kung naghahanap ka ng matibay na pundasyon para sa iyong pananampalataya, o kahit para sa iyong pag-iral sa mundong ito, kung naghahangad ka ng linaw sa gitna ng maraming katanungan, kung handa ka ng masilayan ang isang katotohanan na yayanig sa iyong pagkaunawa at magpapatatag sa iyong kaluluwa, kung naririnig mo ang tawag na iyan, pagpatuloy mo ang panonood. Sa mga susunod na minuto, ipapangako ko sa iyo ang isang paglalakbay na magbubukas ng iyong mga mata, magpapalalim ng iyong pangunawa, at magbibigay sa iyo ng kapayapaan na hinahanap-hanap mo. Handa ka na bang tuklasin ang lihim ng mga numero? Alam mo, sa mundong puno ng kalituhan, maraming mga pagsubok ang ating kinakaharap. May mga oras na nadarama natin ang pag-aalinlangan, lalo na pagdating sa mga bagay na hindi natin lubos na naiintindihan. May mga pagkakataon na ang ating pananampalataya ay sinusubok ng mga kritisismo, ng mga matatalinong tanong na tila walang kasagutan. Naranasan mo na ba ang pakiramdam na gusto mong ipagtanggol ang iyong paniniwala, ngunit tila naubusan ka ng salita, o mas masahol pa, pakiramdam mo ay parang ikaw lang ang nag-iisa sa iyong paninindigan? Ako mismo, marami akong nakasalamuhang mga tao, kapwa ko naghahanap ng katotohanan, na minsa'y nawalan ng pag-asa dahil sa tindi ng mga hamon sa kanilang pananampalataya. Mayroong isang kaibigan ko, tawagin natin siyang Mang Tonyo, isang matalino at mapagtanong na tao, na buong buhay niya ay naghahanap ng konkretong ebidensya sa likod ng mga espiritual na aral. Naging biktima siya ng mga kritisismo mula sa mga tinatawag na orientalista, mga iskolar na nag-aaral sa kultura at relihiyon ng silangan, ngunit kung minsan ay mayroong mapanuri o mapanlinlang na pananaw. Si Mang Tonyo ay nalilito, at ang kanyang pananampalataya ay parang malapit ng gumuho. Nararamdaman mo ba ang bigat ng pag-aalinlangan na iyon? Ang paghahanap ng sagot, ang pagkauhaw sa isang bagay na matibay, na hindi kayang yanigin ng anumang argumento ng tao. Naintindihan ko ang pakiramdam mo. Dahil ang kaluluwa ng tao ay likas na naghahanap ng katotohanan, ng patunay na mayroong higit pa sa nakikita ng mata, isang patunay ng isang dakilang disenyo.
Pero paano kung sabihin ko sa iyo, aking kaibigan, na ang mismong aklat na pinagmumulan ng inspirasyon para sa bilyon-bilyong tao sa loob ng mahigit libong taon, ang Quran, ay nagtatago ng isang kodigo na napakatalino, napakakomplikado, at napakaperpekto na ito mismo ang nagsisilbing pinakamalaking patunay ng kanyang pinagmulan? Isang kodigo na walang sinumang tao, kahit ang pinakamatalinong tao sa kasaysayan, ang makakagawa o makakakopya. Isang kodigo na sumisigaw ng isang katotohanan na hindi lamang spiritual, kundi isa ring matematikal na kababalaghan. Ito ang kwento ng lihim ng Angka 19. Simulan natin sa simula. Narinig mo na ba ang tungkol sa Basmala? Ang pambungad na parirala sa bawat surah o kabanata ng Quran, Bismillahirrahmanirrahim T.O., sa pangalan ng Allah, ang pinakamapagbigay, ang pinakamaawain. Ang mga salitang ito ay napakabanal, napakayaman sa kahulugan, at ito ang puso ng bawat paghahanap ng kapayapaan sa Islam. Ngunit alam mo ba na ang pariralang ito ay binubuo ng eksaktong 19 na letra sa wikang Arabic? Isipin mo iyan. 19. Kung ito lang ang nag-iisang pagkakataon ng bilang 19 sa Quran, marahil ay masasabi nating, nagkataon lang iyan. Ngunit dito magsisimulang maging kapanapanabik ang ating kwento. Dahil ang 19 ay hindi lang basta bilang sa Basmala, ito ang master key, ang digital signature ng mismong Quran. Pansinin mo ito, aking kaibigan. Ang Quran ay mayroong 114 na nakabanata o surah. Alam mo ba kung ano ang 114 na kung hahatiin mo sa 19? Ito ay eksaktong 6. 6 na beses 19. Isang perpektong multiplo. Ito ay hindi lamang isang pag-umpisa, kundi isang sulyap sa isang malawakang sistema. Ngunit ang mga Orientalista ay sasabihin, ito ay maaari pa ring maging isang pagkakataon, hindi ba? At tama sila kung sa simula pa lang. Pero magpatuloy tayo. Ang unang sura na bumaba kay Propeta Muhammad, ang Surah Al-Alaq, ay binubuo ng 19 na talata. At ang bilang ng mga salita sa unang 5 talata ng Surah Al-Alaq, na siyang unang ipinahayag na mga salita ng Quran, ay eksaktong 19 na salita. Tignan mo ang detalye. Ang mga salita ng Diyos ay hindi lamang puno ng kahulugan, ang mismong istruktura ng mga ito ay naglalaman ng isang henyo na lampas sa ating pangunawa. Ngunit hindi pa diyan nagtatapos ang lihim ng 19. Nais kong idugtong natin ang ating mga puso at isip sa kapangyarihan ng mga bilang, hindi bilang isang simpleng matematika, kundi bilang isang wika ng Diyos. Alam mo ba na ang kabuuang bilang ng lahat ng salitang Allah na binanggit sa Quran ay 2,694 Kung hahatiin mo yon sa 19, ang sagot ay eksaktong 142. Muli, isang perpektong multiplo. Wala itong natitira. At ang kabuang bilang ng salitang Rahman ay 57 na isang multiplo ng 19. At ang Rahim ay 114 na isa ring multiplo ng 19. Ang mga pangalan mismo ng Diyos, ang esensya ng basmala, ay bawat isa ay nakaugnay sa 19. Ngayon, baka iniisip mo, ito ay masyadong maganda para maging totoo. Paano ito posible? Ito ang tanong na bumagabag kay Mang Tonyo. Sa totoo lang, maraming mga iskolar ang naghahanap ng mga error o irregularities sa Quran upang patunayan na ito ay gawa ng tao. Ngunit sa tuwing may nakikita silang kikakaiba, sa tuwing tila mayroong hindi pagkakapare-pareho, sa huli ay nahahayag lamang ang higit pang katibayan ng sistemang 19. Halimbawa, mayroong isang talata sa Surah at Tawbah na walang basmala sa simula. Ito ay tila isang pagkakamali sa paningin ng iba. Ngunit kung susuriin mo, ang kabuang bilang ng mga basmala sa Quran ay 113. Kung hahatiin mo iyan sa 19, mayroong matitira. Kaya, saan nanggaling ang nawawalang basmala para maging 114 na? Ang Quran ay mayroong isa pang basmala sa loob ng isang talata sa Surah An-Naml. Kaya, kung bibilangin mo ang lahat ng basmala ang mga nasa simula ng surah, at ang isang nasa loob ng talata, ang kabuang bilang ay 114 na. Na perpektong multiplo ng 19. Ang bawat pagkakamali na inaakala ng tao ay nagsisilbi lamang na patunay ng mas malaking disenyo. Ang bilang ng mga surah mula sa nawawalang basmala sa Surah at Taubah hanggang sa basmala sa Surah An-Naml ay eksaktong 19 na surah. Isipin mo iyan. Ang Diyos ay hindi lamang naglagay ng isang bilang, siya ay lumikha ng isang web, isang matrix ng mga bilang na sumasaklaw sa buong aklat. Ito ay parang isang digital password, isang cryptographic signature na inihayag lang sa modernong panahon, sa tulong ng teknolohiya ng computer, upang mapatunayan sa isang mundo na naghahanap ng siyentipikong ebidensya. Ito ang gintong susi, ang pangwakas na sagot sa lahat ng pag-aalinlangan. Ito ay hindi lamang tungkol sa mga bilang, aking kaibigan, ito ay tungkol sa kapangyarihan ng Diyos na lumikha ng isang aklat na hindi lamang gumagabay sa ating moralidad, kundi isa ring patunay sa sarili nito.
Ito ay tulad ng isang napakalaking palasyo na ang bawat bato, bawat sulok, bawat haligi ay may selyo ng arkitekto, isang selyo na makikita lamang kung mayroon kang tamang lens, tamang paraan ng pagtingin. Ang lihim na ito ay nagbibigay ng pag-asa, nagbibigay ng kapayapaan, at nagbibigay ng matinding pagpapatibay sa iyong pananampalataya. Nais kong maglaan ka ng isang saglit at isipin kung paano nito binabago ang iyong pananaw. Ang Quran ay hindi lamang isang sinaunang teksto, ito ay isang buhay na himala na patuloy na naghahayag ng kanyang mga lihim. Ang bawat salita, bawat letra, bawat bilang ay inilagay na may layunin, na may isang divine precision. Ang pagtuklas na ito ay hindi lamang nagpapalalim ng ating pang-unawa sa aklat, ito ay nagpapalalim ng ating pang-unawa sa Diyos mismo. Ngayon, kung nagtataka ka pa rin, paano ko ito magagamit sa aking buhay? Ang sagot ay simple at malalim. Ito ay nagbibigay sa iyo ng isang matibay na pundasyon. Sa tuwing may nagdududa sa iyong pananampalataya, o sa tuwing ikaw mismo ay nakakaranas ng pag-aalinlangan, maaalala mo ang lihim ng 19. Hindi lang ito basta isang paniniwala, ito ay isang katotohanang matematikal na lumalampas sa anumang imbento ng tao. Ito ay nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan na lumakad ng may pagtitiwala, na magsalita ng may otoridad, at mamuhay ng may kapayapaan sa gitna ng anumang bagyo. Ang lihim ng 19 ay isang paalala na ang ating buhay ay hindi aksidente. Ang bawat detalye ng ating pag-iral ay bahagi ng isang mas malaking disenyo. Kung ang isang aklat na inihayag 1,400 taon na ang nakakaraan ay nagtataglay ng ganoong klaseng kodigo na ngayon lang natin lubos na nauunawaan sa tulong ng teknolohiya, kung gayon, gaano pa kaya ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos na lumikha ng sansinukob at lumikha sa iyo? Ikaw ay hindi basta-basta. Ikaw ay ginawa ng may layunin, ng may disenyo, at mayroong isang dakilang plano para sa iyo. Ang numerical na himalang ito ay isang paalala na ang bawat detalye sa buhay ay may kahulugan. Sabihin mo sa akin sa mga komento kung nasaan ka man ngayon habang nanonood nito, at kung ang mensaheng ito ay pumupukaw sa iyong puso. Mahalaga sa akin na malaman kung paano ito nakakaapekto sa iyo, upang mas makagawa tayo ng mga nilalaman na magpapabago ng ating buhay at magpapatibay ng ating pananampalataya. At ngayon, sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa lihim ng Angka 19, nais kong pagtibayin natin sa ating puso ang lahat ng ating natutunan. Ikaw ay hindi lamang isang individual na naghahanap ng kasagutan, ikaw ay isang bahagi ng isang dakilang kwento, isang testamento sa kapangyarihan ng Diyos.
Ang mga kritisismo, ang pag-aalinlangan na minsang bumabagabag sa iyo, ay ngayon ay nagiging instrumento upang mas lalo mong makita ang kagandahan at ang kapangyarihan ng banal na salita. Isipin mo ang iyong sarili na may bagong pagkaunawa at kapayapaan. Ang mga dating tanong ay mayroon ng mga kasagutan. Ang dating pag-aalinlangan ay napalitan na ng matibay na pananampalataya. Ikaw ay lumalakad ng may kumpiyansa, alam mo sa iyong puso na ang iyong paniniwala ay hindi lamang basta emosyon, kundi sinusuportahan din ng isang lohika at siyentipikong katibayan na inihayag sa sarili nitong paraan. Ang Diyos, ang pinakamakapangyarihan, ay hindi ka iniiwan sa dilim. Binigyan ka niya ng mga palatandaan, ng mga himala na kailangan mo lang tingnan ng mas malalim. Ang iyong potensyal ay mas malaki kaysa sa iyong naiisip. Ikaw ay nilikha para sa isang pambihirang layunin. Ang iyong kwento ay hindi nagtatapos dito. Ang pinakamahusay sa iyo ay hindi pa dumarating. Mayroon ka ng lahat ng kailangan mo sa loob ng iyong puso at isip, at ang pagtuklas ng mga lihim na ito ay nagpapalabas lamang ng mga natatagong yaman sa iyong kaluluwa. Ngayon, itaas natin ang ating mga kamay at ang ating mga puso sa isang panalangin. O Allah, aming pinakamapagbigay, aming pinakamaawain, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa iyong walang hanggang karunungan at sa iyong mga himala na patuloy na naghahayag sa amin. Sa gitna ng mga hamon at pag-aalinlangan ng mundong ito, salamat sa mga palatandaan, tulad ng lihim ng Angka 19 sa iyong banal na Quran, na nagpapatibay sa aming pananampalataya at nagbibigay ng kapayapaan sa aming mga puso. O Panginoon, gabayan mo kami sa landas ng katotohanan. Liwanagan mo ang aming mga isip upang mas lalo naming maunawaan ang lalim ng iyong salita. Alisin mo ang anumang pag-aalinlangan sa aming mga kaluluwa at palitan mo ito ng matibay na pananampalataya at pagtitiwala sa iyong kapangyarihan. Tulungan mo kaming maging instrumento ng iyong pagmamahal at karunungan sa aming kapwa. Pagkalooban mo kami ng lakas na mamuhay ayon sa iyong mga turo, ng may kapayapaan, pagmamahal at pag-asa. Protektahan mo kami mula sa lahat ng masama at pagpalain mo ang aming mga buhay ng iyong saganang biyaya. Ginagabayan mo kami sa tamang landas at pinapakita mo ang iyong ganda sa aming buhay. Lahat ng ito ay aming idinadalangin ng may buong pagpapakumbaba at pagtitiwala sa iyo. Amen. Aking minamahal na kaibigan, umaasa ako na ang mensaheng ito ay nagbigay sa iyo ng liwanag at inspirasyon. Kung may natutunan ka, kung nakaramdam ka ng pagbabago sa iyong puso, huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-share sa sinumang sa tingin mo ay nangangailangan ng mensaheng ito.
At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay click mo ang subscribe button at ang bell icon para lagi kang updated sa ating mga bagong video na magbibigay sa iyo ng pagbabago, pag-asa, at kapayapaan. Mayroon pa tayong maraming lihim na kailangan nating tuklasin ng magkasama. Panoorin mo rin ang ating susunod na video na tiyak na magpapalalim pa sa iyong pang-unawa sa iyong layunin sa mundong ito. Hanggang sa muli, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay kasama mo at ikaw ay ginawa para sa isang dakilang bagay. Magkita tayo sa susunod.